Ha? Hindi mo yan mabuhat, mabigat yan.
Isa lang ng kanin to.
Meron na sinaing. <laughs> Isa lang sa kanin.
Gigibain niya, no? Gibain.
Baka paglutuan niya, yan, patay. Ah. <laughs> Bantayan ninyo. Ha? Behave ka lang dito hanggat hindi ka nakukuha ng kamag-anak pamilya mo, ha? Okay? Nancy? O, behave ka lang, ha? Huwag na huwag kang lalayas, ha?
Sabi niya sa akin kanina, kumain daw ako kasi pareho daw kami pangit.
Kulang na.
Ayun, mga kababayan, magandang umaga. Magandang morning, mga kababayan. Ito ay pangalawang araw po ni Ma'am Nancy, yung teacher po na napulot natin or na rescue natin sa Bocaue, Bulacan. Pangalawang araw niya dito ngayon, mga kababayan, kaya pumunta ako dito para alamin at kumustahin natin siya. Kumusta kaya ang magdamag niyang tulog dito. Mga kababayan, pasok po tayo. Good morning! Nasaan siya?
Naliligo.
Ah, naliligo. Morning, good morning. Sino nagpapaligo?
Marites.
Ah, si Marites. Okay.
Nabaligo, te!
Ayan, mga kababayan, naliligo na pala. So, galing po ako ng Makati, mga kababayan. Oy, nagluluto si ano. Ano niluluto mo? Ha?
Nagalaw lang po kasi pinaliguan ko saglit.
Okay, good. So, linisin yung maigi itong mga ano, ha? Ay, kumusta naman ang tulog niya dito, Rob?
Okay naman, Dad. Pagising-gising lang. Kasi naiihi.
Ah, naiihi.
Regla yata.
Ha?
May regla.
Ah, may regla. Allah. Okay. Pero hindi naman siya wild. Hindi naman siya ano.
Hindi naman. Tahimik lang siya.
Tahimik lang siya. Ayan. So, sana, mga kababayan, no? Sa mga kapanood nito, i-share niyo po yung video para sa mas lalong madaling panahon ay makapag-communicate tayo sa kamag-anak niya. Pero may mga nagsasabi, mga kababayan, kung tiga saan siya, may mga nakakilala, pero wala pang nagki-claim talaga. Ang gusto naming makausap po ay mismong kapamilya or kamag-anak. Ayan, may mga nagsasabi po na tiga dito yan, tiga diyan yan. Hindi na basta-basta ma-entertain yung mga ganun kasi gusto namin yung kamag-anak talaga. No? So sakto yung pagtanggap ko, mga kababayan, kay Marites para may mag-alaga sa kanya. Kanina pa siya, matagal ba maligo?
Kakapasok lang.
Ah, kapapasok lang, okay. Sige. So abangan na lang natin, mga kababayan, paglabas niya, no?
Dito ko sa likod ko.
Good morning, Ate Nancy.
Nancy, good morning!
Ay, ka man oh. Kaya na, maganda ko na.
Nancy, good morning!
Morning.
Iyon, very good. Kumusta ka?
Okay na. Sana sinilas, okay naman. Ikaw naman ko mo.
Saan na yung tsinelas niya?
Kakain ako.
Ha?
Kanin yan ang kanin. Yan lang kanin. Kanin adobo, kanin mechado.
Nag-almusal ka na?
Tapos na.
Tapos na. Very good.
Kumain ako.
Basta ko naman ng buko eh.
Ang init naman, nakasulong pang electric fan.
Malakas na!
4:05. 5 na yun. Masilang ng araw.
Diba?
Yan. Ganyan, manang. Ganyan ang sabihin mo eh.
Ganyan.
Ganyan, manang.
Oh, ganyan manang. Hindi po pwede yung suklayin mo na hindi pa napunasan yung ulo niya.
Yan.
Yan.
Tapos ano pa?
Tapos magla-lunch tayo, ano?
Mamaya na lang.
Mamaya na lang. Kumusta naman ang tulog mo dito?
Pupunta Jollibee pang.
Hindi, nagluto ako ng ulam natin.
Ayaw ko eh. Ayaw ko.
Hindi, suklayin muna para Oo, sige.
Sa Jollibee tayo. Dadalhin na lang ulam mo sa Jollibee.
Nagpaluto ako ng sinigang eh.
Yan yung request siya kahapon.
Sa Tupperware di ay.
Yung request mo kahapon na sabaw sinigang,
Busog pa ko eh. Ikaw na lang, kakain na tayo? Hindi. Saan yung lamisa mo?
meron. Kain tayo doon sa labas. Ha?
Tara!
Mamaya na, upo ka lang muna.
Ang tangang sa lamisa. Kanina nga pa dapat hindi sa lamisa.
Pangatlong araw mga kababayan, makikita na natin yung totoong attitude nito. Pag nakatulog na siya, nakakain na siya, doon nalalabas lahat. No? Second day niya. First night niya kagabi.
Hindi daw pwede. Hindi daw pwede.
Alin na hindi pwede?
Yung dito kakain. Doon daw sa labas kakain.
Oo, doon tayo sa labas kakain. Tignan mo yung niluluto mo. Kung okay na. Kailangan malambot ha. Yan. Yung unan mo, lagay mo dyan.
Eh.
Wala naman siyang kuto mga kababayan eh. Maayos na yung hair niya. Tanggal na yung napakalaking bundok dito.
Bundok ka na, bundok. <laughs> Bundok ka, kasi kanon.
Oo.
Kanon? Kanon ka kanon. Kanin nga pa Nancy. Kasi, sabi na parang ka sa papa. Na si papa?
Saan ang papa mo?
Nandun, no?
Saan?
May ginagawaan si papa.
Turo mo, nasaan si papa? Anong ginagawa?
Nag-ano si papa.
Ano?
Mayroong plastic, daming trabaho. Ah. Daming trabaho eh.
Sabi mo, ako ang papa mo.
Ay, sabi sa kuha. Ang gamit, kunin ko yan mamaya.
Kunin mo.
Sabi sa kuha. Ito, oh, kunin niya daw.
Sabi sa'yo.
Lahat to kunin niya.
Higaan mo yan eh.
Hindi na.
Diyan kayo higa.
Ito, hindi pwede ito.
Ay, hindi mo makuha yan, mabigat yan.
Ano ito, buwalin to eh. Dakdakan ng bato to eh. Ito.
<laughs> Ha? Hindi mo yan mabuhat, mabigat yan.
Isa lang ng kanin to.
Meron na sinaing. <laughs> Isa lang sa kanin.
Gigibain niya, no? Gibain.
Baka paglutuan niya, yan, patay. Ah. <laughs> Bantayan ninyo. Ha? Behave ka lang dito hanggat hindi ka nakukuha ng kamag-anak pamilya mo, ha? Okay? Nancy? O, behave ka lang, ha? Huwag na huwag kang lalayas, ha? Okay.
Ay, dapat sa pa na.
Ha?
Na, Royal, akala mo sa kuha, ha?
Sakua. Bisaya talaga, ano?
58. 58 lang ang bigay.
Ang request mo kasi, ano, sinigang na pork.
And 55. 55 talaga.
Ayan. Tapos sa bukas, chicken tinola.
Talaga, anong kuhaan ko, diba? Hindi nga pwede.
Nagdala ko pang tinola.
Dapat may bahay, dapat na yan. Dito sa ano to. Hindi nga ba? Hindi nga sa, hindi nga sa.
Siniyampo niyo yung hair niya. Siya po, okay.
Ang sabi nga, sorry. Ang sabi nga, sorry. Hindi rin pwede. Sabay mo na yan sa kusina, kaya patay yung ilaw. Tama na yung luto na yan. Eh, na pa yan eh. Dito na lang yung gasol. Oh, dito na lang. Sagwa yung sabi mo. Andito ako. Abriyan mo. Sagwa tayo. Kasi mo dira eh.
Halika, halika. Dito tayo. Dito tayo kakain. Asa na yung bra na pinasuot niya? Tinanggal na naman niya. Halika. Ayaw niya magbra, mga kababayan. Dito tayo, dito. Halika, dito tayo.
Ay, Diyos tayo. Tama na yan, ma.
<laughs> O, dito ka, halika. Dito ka. Madulas ka.
Saan? Mahulog ka dyan eh.
Hindi, dito. Ayan, upo.
Saka mayroon ba?
Malinis, pinunasan ko na to.
Dito na lang.
Ah, diyan ka na lang. O, sige, okay. Dito tayo kakain kasi maganda dito. Ingat kayo dyan, ha? Madulas kayo, ah.
Ay, murag maunang ayaw ko dyan eh. May hagdanan dyan. Murag mauna.
Dito lang, dito.
Oo.
Dito tayo kakain. Halika dito, katabi tayo.
Hindi na. Dito na wala ka ng pagkaon. Linisin muna dito, oh. Ano na bagong yuta, ma.
Anong yuta?
Mapaarawan dito, guro. Gibaan, guro to.
Ay, hindi. Hindi tutuloy yan. Bagong pagawa yan. Ano lang, native,
Tsaka ang init naman, oh, electric fan.
native style talaga.
Dito na lang, electric fan. Diyan, oh, ngayon, ma. 8-8 naman, eh. Yung Pro Max. Ay, walang pangalan, no? Sa Dawalo, mang kaya. Alagyan mo sabaw yan. Ulit naman sabaw yan. Kinabuang yan. Ang liit ng ulam na yan. Yung tao dyan.
Paano kaya nagsimula ang problema nito?
Tapos 50 to 55, yun yung kape ka parang nag-royal. Augustine. Buang parang liter eh. 124. Kasi may lang kampay ng mapanit. Ikamot guro nimo. Kaya nagkadang ganyan yung pananaw mo dahil sa mga sugat-sugat nimo.
Ito, ano nangyari sa'yo dito?
Hindi, wala, wala.
Eh,
Noon pa yan eh, wala.
may peklat, oh. Ah, wag mo na ilabas. Itakpan mo na makita yung ano tawag dyan?
Wala yan, normal lang yan.
Ha?
Sa kusog sa ilalim yan.
Pilat?
Bilat.
Pilat? Oh, wag mo ilabas kaya makita yung pilat mo.
Yung sa kanya, tingnan mo, oh, mayroon, oh, ngayon, aktual. Tingnan mga aktual, ano yan. Buka na buka yung sa lib niya nga balat.
Ako? Okay naman na, oh.
Tulala. Sa iyang pagkatulala, og dili naman, yung parang di mo siya maintindihan, malainan siya pagtanaw, pero sa iyang pagkatao ba, dahil na may sugat-sugat siya. Abri ang sugat. Sa iyang pagkatao.
Ano ba pagkatao ni Rob? Abreha, abrehe.
Ano yun? Ano nga?
Butangan mo, yuta, diri pa nga bago pa. Butangan mo yuta. Ito nga bago. Kung sakay mo lang sakyanan. Sino magkando sa yuta? Buwan mo lang.
<laughs> Apir, apir, apir mo na.
Kamu.
Nancy, apir tayo. Kilala mo na ako? Yun.
Aper pa ta. Aper pa.
Apir. Apir pata.
Aper pa.
Face bomb.
Hindi na. Ay, yung ganun lang. Abre lang. Yung panumpa lang.
Oh, abre. Abre, abre. Eh, ikaw naman hindi mag-apir.
Abre pa yun. Isa pa. Isa pa.
Isa pa.
Abre pa.
Isa pa. Isa pa.
Ah, yung Selma.
<laughs> Oh, sige, isa na lang. Last na. Tinuod na lagi, tinuod na. Oh, tinuod na. Ah, ayaw na.
Hindi pa kumain.
Kakain na ako.
Ang request mo, sinigang niya.
Yung kanin. Ah, hindi kanin. Ibutang mo sa pinggan o kanin. Ibutang sa yahong. Yung ulam.
Ito ka lang. Maganda ka.
Oo, tapos pa, hindi mainit sila.
Akala
Kakain na ako eh. Tulungan ta ka, mabigat yan. Pagdala.
Ano yung
Di na balik, swelduan ka na lang.
No.
Para mapaway tayo.
Dito ka, Nancy.
Yung ano natin, yung ulam natin na okra at saka balatok at saka
Dito ka sa malayo. Ito, oh. Sila ito.
Lapit natin. O, alagaan mo siya. O, ito, kain ka na. Ayan, sabi mo, sinigang, sabaw. O, kain na.
kakain na ako eh.
Mainit, ha?
Tapos hindi ka kakain, tapos tingin ka lang sa puwa.
Hindi ah, mamaya kumain ako dun.
Saan ka kumain?
Doon kanina.
Ayaw ko yan na mama na lang pang. Ang luwa.
<laughs> Ayaw mo magkutsara.
Ayaw niya magkutsara.
Oh, mainit ha?
Dagdagan mo basta. Yung yahong dagdagan mo ngayon na.
Oo. Oo. Oo, yan na, meron na.
Ha? Wala na nang sao.
Tinago mo ulam. <laughs> Kainin mo yung ulam, tinago mo yung ulam eh.
Hindi pa. Kala naman, hindi pa ako busog ah.
Oo, marami pagkain doon. Kain ka lang ng kain. Yung ulam mo, ay tinago mo.
Hmm?
Yung ulam mo, tinago mo.
Hmm. Ano pamahon ako pa? Si Manang kabalikan mo. Ayoko na.
Mainit. Kainin mo yung gulay.
Treat, ibigay mo. Siya.
Kakain niya, huwag ka magbilang.
Ayaw magkutsara? Ayaw?
Kakain pa akong ulam.
Sige, ubusin mo muna.
Kakain ako.
Oo, ubusin mo pag naubos mo.
Ang bambo, kung bambo.
Kuha kanin konti ito.
Hindi na, kaulam lang.
Ah, ulam lang. Sige, meron pa eh. Di ko pa kinakain.
At saka kanin.
Oh, tsaka kanin konti.
Ah. Ang kanin ko. Ayaw ko na pang.
Ayaw mo na?
Mama, ipaniod na lang.
Paniog to ulit, oh. Di ba yun?
Gibos na ko pa. Ayaw ko.
Ay, hindi niya ubusin. Kaya bigay ako nito para hindi masayang. Pero mahilig siya sa sabaw. Ubusin mo to, be. Ubusin mo, sayang. Kainin mo.
Parang doon. Ayaw ko. Ito na lang.
Bigyan ko na tubig.
Sige siya pagtanaw sa imo, dili siya mukaon na ba?
Mm.
No?
Hilak na, na. Hilak na.
Sabi sa akin kanina, kumain daw ako kasi pareho daw kami pangit.
Kulang na. Ako tapaw pa eh. Kumain na, kumain na. Kain ka na. Ang dami pa naman. Kumain ka. Saan ako punta? Ako kumanta. Ha?
Hmm?
Pupunta. Upo ka na dun. Dito lang ko. Tingnan pa ka. Hindi na, ayaw ko yan. Ayaw. <laughs>
Gusto mo kain lang ng kain? Oh. Ice cream yummy?
Ay, yummy, yummy, good.
Ice cream Ay, ice cream good.
Yummy, yummy. Yummy, ko tama, ito naman.
Buti, mabuti kumakain ka ng balinghoy.
Dak na? Hindi kita mo lang.
Paborito ko kasi yan eh.
Ha?
Kainin mo maigi. Huwag matapon, ha?
Bakit ko nga good.
Oh.
Ano, makatawa na sila. Ano, makakaya mo kami dito?
Oo.
Ang tagapagtanggol mo.